So, what's up guys? Dito na naman ako, PJ5, nagbabalik to give you another motovlog. So, last time, kahapon, nakita nyo naman yung gauge namin ni Kapwa. And sa nakakalungkot na pangyayari, eh, hindi naging ganun ka-successful yung friendly game namin kasi may sira tong si Ponkan. Kaya nahiya talaga ako, up until now nahiya ako kay Kapwa na hindi ko siya nabigyan ng magandang laban. Pero ayun nga, hindi ko talaga alam na nagkaroon na may sira siya sa TPS. Kasi tignan nyo, okay naman siya pagdating sa low RPM. Eh, hindi naman ako ganun kabarubal magmaneho kapag dito sa mga congested area ng NCR. <laughs> Yan. Pagdating dito sa Manila, hindi ako ganun kabarubal magmaneho kasi kita nyo naman mahirap mag top speed, top speed dito sa Manila dahil ang daming sasakyan. So doon ko na lang nalaman yung sira dahil nga open road siya. And hindi ko to madalas magamit itong RS150. So confident na confident pa naman ako mabibigyan ko siya ng magandang laban. Pero yun nga, nakakalungkot kasi hindi ko siya nabigyan ng magandang laban. Pero as I promise, papaayos ko agad to kapwa. Then schedule ulit natin, iset ulit natin yung laban. So i-condition ko muna to, tapos friendly game ulit tayo. So nakakaya talaga kay kapwa na ganun yung nangyari. Nakakaya talaga. Parang sinayang ko tuloy yung oras ni kapwa eh. Pero yun, at least pinunta ko rin naman dun is makita ko yung idol ko, di ba? Kasi sa lahat ng motovlogger, yes, 30,000 subscribers pa lang siya, pero talagang yung content niya guys, sobrang rich at marami kayong matututunan sa kanya. And hindi siya yung talagang tirang bahala pag nag-advise. Kasi may pinag-aralan yung tao and tapos ng related course sa mechanical. Kaya ganun, maalam talaga siya and ni-research at napag-aralan niya talaga yung mga kailangan niyang sabihin. Hindi yung talagang experiment experiment na nakikita niyo sa YouTube, mga <laughs> tutorial experiment. Siya hindi eh, talagang pinag-aralan niya talaga yung ano, yung mga sinasabi niya. And based on research din talaga. So for today's video mga tol, ipapacheck ko tong rate RS150 ko kay Sir Jez, yung trusted mechanic natin pagdating dito sa RS150 natin. Yan. So may trusted mechanic tayo, si Sir Jez, ng mga FI o mga RS150. Talagang trusted na talaga siya. Road close, construction. Excuse me po. <laughs> Dito tayo kay Sir Jez. 1, 2, 3. Uy. Papi. Bro, RS150 to. Diyan po si Sir Jess. Andyan. Okay. Sir. Sorry, pasensya ka na. Ha? Napagak siya, sir eh. Nag-friendly game kami nung isang motovlogger. Tapos hindi talaga ako nakahabol kasi ano, pag binibiglang throttle mo siya.
Balik balik rin.
Balik pa rin. Dami pa lang. Ha?
Sarap ko nito.
Hindi.
Ano siya?
Raider sa kanya yung carb. Iwan ako eh.
Saka, loaded yata yun eh.
Hindi. Stock yun. Pero old gen. Oh, ang lakas. Stock lang, old stock. Pero ano, talagang...
Ano yung ginagawa sa likod?
Ha? Dr.
Hindi, anong niya sa likod?
API.
Stock ba yan?
Ha?
Anong tip niya sa likod? Panghulihan mo, may sprocket.
Stock yun, stock. Iniiwan lang ako ng carb eh.
Oh, basta. Oh. 20, 21. Sa kanya.
TPS. Meron ka dyan?
Putang ina, kakapalit na sa akin ng kakabili lang sa akin kanina, pinalitan ko TPS yun, ayun, oh.
Ano yung calibration niya? 70 pa.
70?
Oo.
Grabe, ang baba pala no.
Try natin dito.
TPS talaga. Wala akong makukuhaan?
Mamaya, daan ako sa inyo. Villamor ka lang, di ba?
Oo. Magkano yun, Sir Jess?
1.7.
1.7?
Oo. Ano pa ba sinabi ko sa'yo?
Pag ano, pag yung aftermarket lang.
Yun na nga yun eh. Gusto mo 2.7. Yung ano.
Yung original?
Oo.
<laughs> Mahal na. Mahal ah.
Oh, kita mo, 15, 14, 13.
Kaya pala.
Hindi pa ako sa'yo yung ayos.
Okay, TPS pala yung problema. 4 na taon na rin kasi.
Yes, ano eh, PCX na ano. Eh, hindi pa kami
Ilang kilometer bago ka nagpalit sa'yo, TPS?
Sa akin, dadalawang taon na. Lahat lang na to.
Mga ilan odo sa'yo nagpalit ka?
Ano? Kasi 30 ano na yan eh. Mga siguro nung magka-30 pa lang.
Ganun din, 28.
36 na kasi sabi.
Oh, tignan natin.
Iba rin takbo niya. Pwede.
Oo nga, no. Ganda, no? Pag ano. MBR1 din yan?
Kahit MBR okay naman yung MBR1. Wala kang bago MBR1.
Ayan, MBR1 din sa'yo.
Wala nga pala akong gagamitin. Wala, nakabit mo sa akin.
MBR1 din sa'yo. Pero sayang, sira yung TPS natin eh. Oo. Thank you, Sir Jess. Pops. Okay. So, nalaman na natin yung problema nga, no? TPS talaga yung problema, guys. So, ang reading dapat is 73 based dun sa Doc API ni Pops Jess. Pero ang reading lang natin, mga tol, is 15. <laughs> Napakaliit ng reading. And talagang palitin na talaga tong TPS ko. Pero nagtataka ako, mga tol. Ang pinaka kinatatakahan ko, <laughs> hindi siya yung ganong kasira eh. Tingnan mo, nagre-rev pa rin eh. Pero nga, talagang napugak siya talaga minsan. Yun yung problema. So, Ganun na nga, wala tayong magagawa mga tol kung di talaga palitan yung TPS. Kasi sayang naman yung kompromiso ng performance ni Ponkan kapag sira yung TPS niya, no? Wala nang calibration, wala nang reset-reset yung ECU na to. Talagang plug and play lang talaga to. So nakakatakot kasi walang limit to eh. <laughs> Walang limiter tong ECU na to. Ano ba masasabi ko? Tignan natin sa highway mga tol. Tignan natin sa highway. Tignan natin sa highway mga tol ha. C5 tayo, C5. Oh. Oh, sa high RPM siya may bigay guys. RPM ko. Sayang, maganda sana yung ano, ECU. Maganda yung ECU mga tol, pero wala talagang hinahatak ng TPS. Naging stable yung ano, RPM. Nag-stabilize yung RPM. Oh, ganda ng ano, diba? So nakapag-adapt na yung ano natin, ECU. Kaya gumanda ulit yung respond ng makina. So testing natin mga tol. Nag-enjoy talaga ako dito sa ECU ko ngayon eh. <laughs> Yan, luwag ng ano. Maluwag ba?
It was at this moment that he knew. He
Uy, oh my god. May lubak pala doon.
眩しい日差しを背に走り出す街の中、叩かれたいつものように肩を君に夢中なことにわけ。
Ang ganda. Ito ng ECU mga tol. Ang ganda, ang ganda ng ECU. Yun ang masasabi ko. Talagang panlaro talaga siya. Sir Jess! Okay, ganda. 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 Sa pupunta ka na?
Hindi, nag-ayos pa ako ng
Mag-ayos ka ba? Pagpalitin na natin.
Ano, dating mo, okay.
Oo, ang ganda. Hipon na lang ako. <laughs> Sobrang araw naman dito. Wala tayong nakuhang TPS. So maybe Monday, mga Tuesday ko na lang to i-upload. Ilalagay ko na lang yung installation kapag meron na tayong TPS galing kay Sir Jess. So pasensya na kung hindi ako nakapag vlog this past few weeks kasi naging busy lang din talaga. So that's it for today guys. I hope na may natutunan kayo. So you know the drill. Ride safe and pray before you ride. Peace out. Boom!